Bilihan ng mga bag. Gaganda ng mga bag nila. Ang dami. Mga bag, iba't ibang klase ng bag. Ayan. Nakalaya si Ellen. Ayan, ang gaganda, guys. Yung tela nila, oh. Laki nung shop na to. Dito ko binili tong bag ko dati. Ganito. Ang ganda. Hanggang ngayon matibay pa rin siya. Ganito siya, guys, camouflage. May malaki na sila. Ay, may backpack na sila. Kano to? Ah, minus 10 pala. 100 minus 10. Daming nabili dito na mga Incheck kasing ganda ng mga tela nila, guys. Ay, ito pala yung malaki. Ito pala, ang laki naman nito na backpack. Maganda rin tong isang kulay niya, oh. Wala kasi sa Adidas yung mga bag eh. $80, guys. Pwede na rin. Ang ganda ng tela niyan, lambot. Type ko to. Ganda. Type lang ha. Pero saka na bibilhin. Ayan. Maganda pang Pinas. May mga ano din sila dito, guys. May mga bra, ganun. Halo-halo na. Yan, kompleto rekado. So, ayan guys. Pili-pili na kayo ng gusto nyo at ganda rin to ah. Ang dami. Pera na lang kulang, guys. <laughs> Ay, nako. <laughs> Puro pera na lang ang kulang. Ganda ng tela niyan, guys. May mga medyas, may mga panty pa sila. Ayan. Ang laki pala nito. Mayroon pa pala dun sa dulo.
Tingnan ko nga dito sa dulo. Naku, na CPR na tayo, guys. Ah, mga ano naman dito sa Ang ganda, oh, guys. Gaganda. Ganda. Mga first class. Ayan, tapos na akong mag-video, guys. Ka 3 minutes na din. Ayan. Punta lang kayo dito sa may Prince Edward, exit B2. Ayan. Tapos hanapin nyo itong market dito. Night market, ganun. Pag sa umaga, morning market. O tanghali market. So, ayan, guys. Oh. Doon yung mga tig $10. Yan. Ang dami mabili, guys. Uwi na ako. Sobrang init. O, ayan. Wow. Ayokong magtingin-tingin at baka maubos yung pera natin. <laughs> Saka na lang. Yan, mga panty. Ang dami. Hala, puro naman mga kanta dito. CPR na, guys. Walang masyadong ano. Walang masyadong tao pa pag ganito. Ang init. Grabe. Ibang ano naman to siya. Walang halo-halo, mabilhan. Sobrang init. Ayan. Tingin nga ako ng shorts ko, guys. Baka sakali.
一律大特價，一律大平賣，清貨清貨大清貨，本店最後清貨，倒數3天，倒數3天，
有拖鞋仔喎。
So, ayan, guys.
倒數最後3天，最後3天，要買就快手啦，賣晒就
Sa tayo dito sa kabila. May hinahanap ako eh.
各位街坊，本店執笠清貨倒數最後3天，最後。